Po. Yan pa yung mga driven. Lalagay po natin dyan. Tapos pag gumanto sila, go-go lang sila. And three, two, one, go! Na, tumatakbo na sila. Tumatakbo na sila. Tumatakbo na sila. Tumatakbo na sila. Ayan. Ayan si Green. Tumatakbo sila. Ayan. Ayan sila. Sino na lang? Si, si ano na lang, green versus red. Ayan. Ayan. Ayan na. Bilisan niyo. Yan. Po, yung natitira. Ulitin pa natin.
Ano bang kumain dito? Hindi pa nagligpit.
Ah, Mister Cor, ligtas kayo?
Ah, humiwalay na kami dahil uh, baka nasundan kayo ng narko.
O ano nga pala? Anong balita sa kargamento niyo?
Kanina ko pa nga tinatawagan yung mga tauhan ko eh, pero walang kita. Nandun pa yung pera ko. Kailangan mabawi ko yung namin, Julio.
Daddy!
Yan, go.
Kabila.
Wala.
Dapat tulog at naliligo sa Clarin.
Sigurado ko, hindi
Balas na rin.
Wala, natulog na.
Hindi pa. Isa ni Inay, matulog ka na maaga doon.
Ang dala mo sana dito.
Kaya ko na punta doon, mainit.
Ha?
Parang liliguan yung dalawa.
Ah, mamaya na.
Para palang martilyo.
Ano gagawin mo ito gabi na? Magmartilyo.
Saglit lang yan. Konti na lang.
At makapagalitan kayo doon.
Ano balita sa taong sumugod
Ala, ala.
Laging linisan niyo diyan, oh.
Si Rigor pa ba?
Saan?
Yung kanal
Pilit niyang binabawi si
Ito pa yung
kanal
Marites.
nanalo.
oh.
Yan na nga ba ang sinasabi ko sa iyo, Ramon? Hindi titigil yan tarantadong pulis na yan hanggat hindi niya nakukuha si Marites. Look, alam niya kung saan tayo nakatira.
Wala kang tako dito sa Uno?
Malay mo, kung sinunan tayo sa pera at siya ang nagtimbre sa Nadcom. Nasira ang ating negosyo. Nagdahil kay Marites.
Enough. Walang kinalaman si Marites tungkol sa negosyo natin. Walang alam din si Rigor ang transaksyon natin sa pier. Ang mga Guerrero lamang, sila lang ang pwedeng dumobol cross sa atin. Lalo na ang Roberto na.
Kaya si Rigor, o ang mga Guerrero na nagtimbre sa Nadcom.
Three, two, one, go.
Kailangan sila
Go.
Malaki ang mawawala sa atin.
Bilisan mo.
Mahigit na isang bilyon.
Umasa na lang tayo na safe na madadala ni Tanggol ang ating produkto sa ating bodega.
Bakit?
Hintayin mo si Tanggol.
Huwag kayong pupunta doon.
Hindi pa mapapahabol si Tanggol sa, sa desisyon na ginawa.
Naisip ko rin yun. May tiwala ako sa anak natin.
Ito po yung mga
Sigurado ako malulusutan niya ang mga NATCOM na yan.
nanalo. Mag-subscribe lang kayo.
Kahit